Magandang araw, mga bata. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating aralin tungkol sa Katipunan. Ang focus ng ating lesson ngayon ay tungkol sa mga pangunahing pinuno at mga miyembro ng Katipunan. Ang unang miyembro, ang pinakamahalagang miyembro ng Katipunan ay siyempre ang walang iba kung hindi si Andres Bonifacio. Siya ay kilala bilang ama ng Katipunan o Supremo. Si Andres ay ipinanganak noong November 30, 1863 sa Tondo, Manila. Maagang naulila sa mga magulang kaya hindi siya nakapagtapos sa pag-aaral at sinuportahan niya ang kanyang mga kapatid. Sa kanyang pagsuporta sa mga kapatid niya, siya ay naging mensahero sa kumpanyang Fleming at bodegero sa kumpanyang Fresel. Siya ay namatay noong May 10, 1987 sa Maragondon. Isa pa sa mga impormasyon na dapat alam natin tungkol kay Andres Bonifacio ay mahilig siyang magbasa. Ilan sa mga binasa niya ay ang Noli Me Tangere ni Jose Rizal, gayon din ang El Filibusterismo, The Wandering Jew by Eugene Sue, Les Miserables by Victor Hugo, at Kasaysayan ng Rebolusyong Pranses. Si Andres Bonifacio din ay may sagisag panulat na Agapito Bagumbayan sa pahayagan nilang Kalayaan. Ang pinakasikat niyang akda ay ang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Bukod doon, gumawa rin siya o lumikha siya ng dekalogo ng Katipunan na katulad din ng Kartilya na ginawa naman ni Emilio Jacinto. Ito ay pangalawang gabay ng mga Katipuneros. Ang sumunod na tauhan o isa pa sa mga pinuno ng Katipunan ay walang iba kung hindi si Emilio Jacinto. Si Emilio Jacinto ang tinaguriang utak ng Katipunan. Siya ay pinanganak noong Disyembre 15, 1875 sa Tondo, Manila. Siya ay tagapayo at ang matalik na kaibigan ni Bonifacio. Pinakabatang miyembro siya ng Katipunan sa edad na 18. Kaya siya matalino dahil nakapag-aral siya sa Universidad de Santo Tomas or UST at Colegio de San Juan de Letran. At sa kanilang pahayagan na Kalayaan, ang kanyang pinakasagisag panulat ay Dimas Ilaw at gayon din ang Marcelo H. Del Pilar nung nagsisimula pa lamang ito. Kilala rin si Emilio Jacinto sa pagiging patnugot o siya yung pinaka-editor-in-chief ng Kalayaan. Sumulat din siya ng Kartilya ng Katipunan. Ang Kartilya ng Katipunan ang nagsasaad ng mga aral at kagandahang asal na nararapat taglayin ng bawat Katipunero. Kumbaga kung sa Biblia, ang Kartilya ay ang Biblia ng Katipunan.
Isinulat niya sa editorial ng ang Pahayag at sinulat niya rin ang Sa Mga Kababayan Ko at Liwanag at Dilim. Unfortunately, namatay siya noong Abril 16, 1899 dahil sa sakit na malaria. Isa pa sa mga kilalang mga tauhan o pinuno sa Katipunan ay si Pio Valenzuela. Si Pio Valenzuela ay kasama nila Bonifacio at Jacinto sa lihim na kapulungan laban sa mga tiwaling kasapi ng kilusan. Siya rin ay kasama sa kanilang pahayagan. Isa rin siya sa mga manunulat doon, kaya't ang kanyang sagisag panulat ay Madlang Away. Ngayon, bukod sa mga kalalakihan, di kinalaunan ay meron na ring mga babae na tumulong at sumapi sa kilusang ito. Ilan sa mga kababaihang ito ay sina Josefa Rizal na siyang pangulo ng dibisyon ng mga kababaihan. Ang pangalawang pangulo naman ay si Gregoria de Jesus. Ang kalihim ay si Marina Dizon. Ang piskal ay si Angelica Rizal Lopez. At syempre, ang pinaka parang nanay ng lahat ay walang iba kung hindi si Melchora Aquino. Ngayon, kilalanin natin ang bawat isang kababaihan sa Katipunan. Si Melchora Aquino ay kilala bilang ina ng Katipunan. Maraming tao ang tumatawag sa kanyang Tandang Sora. Doon siya pinaka nakilala. Si Tandang Sora ay nakasali sa Katipunan sa edad na 84. Binuksan niya ang kanyang tahanan para sa mga Katipunero at doon siya, ang ginawa niya ay pinakain niya, binigyan niya ng gamot at inalagaan ang mga sugatang Katipunero. Siya rin ay tagapag-ingat ng mga mahalagang papeles ng Katipunan. Bukod pa dito, ang unang sigaw ng Pugad Lawin ay naganap sa bakuran ng kanyang panganay na anak na si Juan Ramos. So tatandaan ninyo, si Juan Ramos ay anak ni Melchora Aquino. At doon sa kanilang tahanan ni Juan Ramos, doon unang sinigaw ang sigaw ng Pugad Lawin. Kaya lang, dahil sa pagkaka-expose at pagkakaalam ng mga Espanyol sa Katipunan at syempre nadawit si Melchora Aquino dahil isa siya sa mga tumutulong, dinakip siya ng mga Espanyol at ipinatapon sa Guam. Nakabalik nga lang siya sa Pilipinas makalipas ng 7 taon, ngunit sa bagong mananakop, mga Amerikano. Siya ay namatay sa edad na 107 noong Marso 2, 1919.
Ang susunod na kababaihan ay walang iba kung hindi si Gregoria de Jesus na siyang lakambini ng Katipunan at kilala bilang si Orang Dampuan. Siya ang pangalawang asawa ni Bonifacio dahil ang unang asawa ni Bonifacio ay namatay. Kilala din siya bilang pangalawang pangulo ng mga kababaihang kasapi ng Katipunan. Siya ay tagapamahala ng mga armas at ilang papeles na nauukol sa kilusan. So Morley, si Gregoria de Jesus bilang pangalawang pangulo ang naatasan na magbantay at mangalaga sa mga armas ng Katipunan. Namatay nga lang siya noong Marso 15, 1943 sa edad na 67 dahil sa sakit sa puso. Ang sunod ay si Teresa Magbanua o sa Kabisayaan, kinilala siya bilang Joan of Arc. Si Teresa Magbanua ay ipinanganak sa Pototan, Iloilo. Siya ay naimpluwensya ng kanyang tito na si General Perfecto Poblador na isang magaling na strategist. Kaya naturuan siyang mabuti, kaya natuto siyang maging mahusay sa paggawa ng taktika sa pakikipaglaban. Kumbaga kung may brain sa pakikipaglaban, making strategy, magaling dyan si Teresa Magbanua. Kaya itinalaga siyang komandante o parang commander sa Iloilo at natalo ang mga Espanyol sa Yating Pilar, Capiz, sa Sapong Hills at sa Balintang Tacos Tibao. So marami siyang natalo. Kaya matindi ang pagkilala kay Teresa Magbanua, kaya siya tinawag na Joan of Arc. Ngunit siya ay namatay sa edad na 78. Sumunod naman ay si Marina Dizon Santiago or dun sa kanina, Marina Dizon dahil wala pa siyang asawa noon. So si Marina Dizon Santiago ay ipinanganak sa Troso, Manila. Actually, siya yung kauna-unahang babaeng kasapi ng Katipunan. Hindi naman siya dapat magiging kasapi dahil nga inililihim ng mga kalalakihan ang Katipunan. Ngunit naghinala siya sa papa niya na parang kasama ito. At nang matuklasan niya na kasama nga ang kanyang ama sa kilusan ng Katipunan, ay pinilit niyang sumama siya. Pinayagan din naman siya ng kanyang ama at nakatulong siya sa paglikom ng pondo. Bukod dito, gusto niya kasi maging teacher, kaya siya yung nakatalaga na magturo sa mga bagong kasapi ng kilusan ng konstitusyon ng Katipunan at ng kanilang mga tungkulin. At bukod dito, isa sa mga mahalaga niyang gawain ay pinangunahan niya yung mga kunwaring pagdiriwang. So, nagtitipon-tipon yung mga babae, tas nagdidiwang sila para mapagtakpan nila ang pagpupulong ng mga kalalakihan upang hindi manghinala ang mga Espanyol.
Bukod sa kanya, si Trinidad Tecson. Si Trinidad Tecson ay pinanganak sa San Miguel, Bulacan. Siya ay naging kasapi ng Katipunan sa edad na 47. At tulad ni Teresa Magbanua, isa rin siya sa pinakamagagaling na kababaihan sa pakikipaglaban. Pinamunuan niya nga ang mga Katipunero na masamsam ang mga armas ng mga Espanyol sa isang bilangguan sa San Isidro, Bulacan. At dahil sa kanyang galing, hinirang siyang Brigadier General ng pamahalaang rebolusyonario. Hindi lang siya naging general, siya pa ay naging komisyonaryong pandigmaan nang maitatag ang Republika ng Malolos. Namatay siya sa edad na 80. So, mapapansin natin na ang mga tauhang ito ay mga mahuhusay at meron silang pinaniniwalaan at meron silang mga layunin. At ito ay nahubog ng tinatawag nating kartilya na isinulat ni Emilio Jacinto. So, ang kartilya ay sinasaad ang mga aral at kagandahang asal na nararapat taglayin ng bawat kasapi ng kilusan. Naniniwala sila na kung gusto nilang magtagumpay, ay kailangan sila mismo ay nagkakaisa. Kaya naman, ito ang ilan sa mga nilalaman ng kartilya ng Katipunan. Hinati natin ito sa tatlong bahagi na kung saan ang una, dahil sila ay nakaangkla sa liberalismo or yung ating KKP, so kapatiran, kalayaan, at pagkakapantay-pantay. Under sa pagkakapantay-pantay, ito ay number 1, maitim man o maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao ay pantay-pantay. Mangyaring ang isa ay hihigitan sa dunong, sa kayamanan, sa ganda, ngunit hindi mahihigitan ang pagkatao. So, ano man ang kulay mo, ano man ang estado mo sa buhay, ikaw man ay mas matalino o ikaw man ay mas mayaman o ikaw ay mas maganda, hindi yon mahihigatan ng iyong pagkatao. Ikalawa, ang babae ay huwag mong tingnang isang bagay na libangan lamang. Kung hindi, isang katuwang at karamay sa mga kahirapan nitong buhay. Gamitin mo ng buong pagpipitagan ng kanyang kahinaan at alalahanin ang inang nag-aruga sa iyong kasanggulan. So makikita natin na noon pa man ay may matindi silang paggalang sa mga babae na hindi lamang silang mga kasangkapan sa bahay o parang mga kasama sa bahay, kung hindi katuwang sa buhay.
Ikatlo naman, ang kamahalan ng tao ay wala sa paghahari. So, pag sinabi natin kamahalan, ito yung value niya. Okay? Wala sa tangos ng ilong, sa puti ng mukha, wala sa kaparing kahalili ng Diyos, wala sa mataas na kalagayan sa balat ng lupa, wala sa wagas at tunay na mahal ng tao, kahit laking gubat at walang nabatid, kung hindi ang yaong magandang asal, may isang pangungusap, may dalang dangal at puri, yaong marunong magdamdam at marunong lumikap sa bayang tinubuan. So ang pinaka-ibig sabihin nito ay ang value ng isang tao ay hindi sa kanyang pisikal na itsura, hindi dahil siya ay nagsisimba, hindi dahil siya ay mayaman, hindi dahil marami nagmamahal sa kanya at humahanga sa kanya. Kahit siya pa ay hindi nakapag-aral o nakapag-aral, basta meron siyang dangal, marunong siya sa pakikihalubili sa ibang tao, marunong siyang mag-alaga at magtanggol sa ibang tao, lalo na sa bayan, yun ang kanyang tunay na halaga. Ngayon naman, pang-apat, sa taong may hiya, salita'y panunumpa. Pinagniniwalaan nila na ang salita ang siyang tunay na makakatulong upang maging pantay-pantay ang bawat isa. Tumungo naman tayo ngayon sa susunod kung saan nagsasaad ng kaisipang kalayaan. Una, ipagtanggol mo ang inaapi at kalabanin ang umaapi. So laging sinesenter sila na magtulong-tulong upang kalabanin ang inaapi at syempre tulungan at ipagtanggol ang mga inaapi. Pangalawa, sa daang matinik ng buhay, ang lalaki ang patnugot ng asawa at mga anak. Kung ang umaakay ay tungo sa kasamaan, ang patutunguhan ng inaakay ay kasamaan din. So makikita natin na binibigyan diin ng kartilyang ito ang pagiging head o pundasyon ng isang lalaki o ng isang ama sa kanyang pamilya. At para sila ay maging malaya, kailangan ganun din ang isipan ng tatay. Next, ang buhay na hindi ginugol sa isang malaki at banal na dahilan ay kahoy na walang lilim kung hindi man damong makamandag. So, ibig sabihin, senseless o baliwala ang buhay kung ito ay hindi makamandag or hindi ito effective. Hinalintulad dito sa damong makamandag, meaning meron itong epekto sa buhay ng ibang tao o sa sarili niyang buhay. Ikaapat, huwag mong sayangin ang panahon. Ang yamang nawala ay mangyayaring magbabalik, ngunit ang panahong nagdaan na ay hindi na muling magdaraan. So, ibig sabihin, sa kanilang kalayaan, mahalaga ang oras, mahalaga ang panahon. Kung sila ngayon, sasayangin nila ang oras, sasayangin nila ang panahon upang sila ay maging malaya, then hindi na nila maibabalik ang panahong ito.
Kaya mahalaga sa kanila ang oras. Ang susunod naman ay kartilya ng Katipunan na nagsasaad ng kapatiran. Una, ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawang gawa, ang pag-ibig sa kapwa, at ang sukat ang bawat kilos, gawa at pangungusap sa talagang katuwiran. Ibig sabihin nito ay kailangan nating tumulong sa ibang tao, mahalin natin ang iba, at syempre sa bawat kilos, gawa natin, o ibig ng mga sinasabi natin ay dapat sa katuwiran or kabutihan. Ikalawa naman, ang taong matalino ay may pag-iingat sa bawat sasabihin at marunong ipaglihim ang dapat ipaglihim. Mariin nilang dinidiin na ang Katipunan ay isang lihim na organisasyon at mahigpit ang paglilihim upang sa ganon ay makatulong upang magtagumpay ang kanilang mga plano. Ngunit bukod dito, maganda rin naman ito na kapag ikaw ay merong secret na sinabi sa'yo, ay of course, ilihim mo ito dahil ikaw ay pinagkatiwalaan. Ikatlo, ang hindi ibig gawin sa asawa, anak at kapatid mo ay huwag mong gagawin sa asawa, anak at kapatid ng iba. So parang nasa Bible, do unto others what you want others do unto you, or do not do unto others what you don't want others do unto you. So talagang parang ang kartilya ng Katipunan ay ang Biblia ng Katipunan. Marami tayong aral na natutunan ngayon mula sa mga taong namuno sa Katipunan hanggang sa pinakabatas o sandigan ng asal ng mga Katipunero. Ngayon, magtungo na tayo sa ating pagsasanay. Para sa una nating pagsasanay, kilalanin kung sino-sinong tauhan ang tinutukoy ng mga pagsasalarawan. Isulat mo ang iyong sagot sa iyong notebook. Handa na ba tayo? Simulan na natin. Tinatawag siyang Supremo na nagtatag ng Katipunan at tinaguriang ama ng Katipunan. May sagisag panulat siya na Agapitong Pagbagong Bayan. Ikalawa, nakilala bilang lakambini ng Katipunan. Siya ang asawa ng Supremo at pangalawang pangulo ng mga kababaihang kasapi ng Katipunan. Siya rin ang tagapamahala ng mga armas ng kilusan. Next, siya ay kilala bilang utak ng Katipunan. Siya ang pangunahing tagapayo ng Supremo at ang pinakabatang kasapi ng Katipunan. May sagisag panulat siya na Di Masilaw.
Siya ang naging pangulo ng pangkababaihang dibisyon ng Katipunan. Next, siya ay binansagan na Joan of Arc sa Kabisayaan dahil sa ipinamalas na katapangan at husay sa pakikipagdigma. Siya ang pinakaunang kasaping babae ng Katipunan na tumulong sa kilusan sa pag-oorganisa ng mga kunwaring pagdiriwang upang itago ang pagpupulong ng mga kalalakihan. Siya naman ay ang anak ni Melchora Aquino at sa kanyang bakuran ginanap ang unang sigaw ng Pugad Lawin ng mga Katipunero. Siya ang tinaguriang ina ng Katipunan. Inaruga niya at ginamot niya ang mga sugatang Katipunero. Siya naman ang naging kalihim ng pangkababaihang dibisyon ng Katipunan. At panghuli, siya, isa siya sa bumubuo sa isang lihim na kapulungan ng Katipunan na may sagisag panulat na Madlang Away. Upang mas lalong linangin ang inyong natutunan sa ating mga aralin ngayon, sa inyong pagsasanay 2, sagutan ang subukin natin page 78 at tayahin natin A and B page 82 to 83 sa inyong Civica book. Sa ating pagtatapos sa ating aralin, tandaan, Ang mga pinuno ng Katipunan at ang mga kababaihang lumaban para sa bayan ay nagpamalas na ang tunay na lakas ng kalayaan ay hindi nakasalalay sa kasarian o katungkulan, kundi sa tapang at malasakit. Aral na hanggang sa modernong panahon ay gabay upang magkaisa at mag-ambag ang bawat Pilipino para sa ikabubuti ng bansa. So ikaw man ay lalaki, ikaw man ay babae, maging ikaw ay bata o matanda, meron kang magagawa upang mas makatulong ka sa ikabubuti ng iyong bansa o ng iyong bayan. Muli, ang ating aralin ngayon ay tungkol sa mga pangunahing pinuno ng Katipunan. Maraming salamat at magkita tayo ulit sa ating susunod na aralin.